Yun, kulo na mga katangay, malapit nang maluto. Dalawang kuluan na lang. Yun oh. Lapu.
Yung sinunog na kawirin.
Lamang tayo sabaw. Yun, good morning mga katangay. Isang mapagpalang araw naman sa atin lahat. At siyempre, welcome ulit sa ating channel. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta palagi. Ayun, ngayong araw ay siyempre, balik naman tayo. Balik adventure ba? Balik-balik. <laughs> Pana ulit tayo mga katangay. <laughs> Siyempre, kasama natin.
Yun, magandang umaga mga katangay. Mana naman tayo. Sana swertehin tayo ngayong umaga.
Yun, abang-abang lang po kayo mga katangay sa aming mga upload at marami pong salamat. Bayan.
Malungkot si Tangay dyan. Ha? Bakit kaya? Yun, magandang panahon, kalmado. Yun, kasama natin.
Yun, good morning, good morning.
Yun, nandito na kami mga tangay. Sa spot ni Tangay Jack. Yung dati ito, binura na namin sa mapa ito eh.
Bilang espato.
<laughs> Binura na namin ito sa mapa, ewan lang ngayon. Tignan namin, binalikan naman.
Ay, plano dun.
Doon na itong pala.
Di. Ano sa to tadi? Kalapuan.
Pamakaring man lang yun.
Papabor ang lang natin talaga ba?
Papabor ba?
Papabor.
Saan papunta natin, Tangay Jack?
Eh, wala sa
Pababa.
Pababa kayo.
sunod-sunod lang ako sa kidnapper.
Kidnapper. Oh, jablo.
Baka snapper. Sniper, sniper.
Kidnapper mga kaya. Ginawa
Okay.
Hindi na nakuha ang kidnapper.
Iyon.
mo na rin kidnapper si ano, Tangay Rande.
Sniper, kidnapper.
Baka sniper. Balukwa.
Iyon. Prepare, prepare.
Prepare.
Siyempre ako, dito lang muna ako sa bangka mga tangay. Hindi pa tayo maka dive, hindi pa masuksukan yung pins yung ano natin.
Ipakita mo samad. Ipakita mo.
Lapa-lapa. Iyan o.
Yan oh, may konting nay.
Yeah. May konting nai na.
Konti lang yan.
Okay.
Lalaki din yan.
Uy, kanina nag-iisa, ngayon may anak na. <laughs> May anak na siya.
Wala.
Wala, walang kawala.
Ay, turahan.
Iyon, no.
Oh, nakadagdag ng dalawa.
Ito na, all.
All three na.
3.
Uy, hindi ko na pala to. Hindi ko na pala iniwan.
Ako dito.
Oo.
Oh, di ba?
Yan, balik tayo dito tayo.
Oo. Ha?
Balik tayo dito tayo.
Kabuwa.
Kain ka muna. Punta tayo dito.
Yun, paanod-anod lang tayo mga katangay. Nandyan sila Tangay Randy, malapit lang. Si Kuya Native nandito rin, malapit lang din. Ulan na naman. Umihip na naman ang habagat. Sundan-sundan lang natin sila para hindi sila makalayo. Yan. Hindi tayo makasaing mga katangay, maalon. Pa mag ano yung kaldero, magtumba. La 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 la. Yan si Tangay Jack. Tadoy. Ara. Oy. Lapu. Yeah. Tatlong piraso huli nila mga katangay. Nagpahinga pa sila, nagsakit na daw paa. Sumampa na sila mga katangay. Puntahan namin si Native Channel. Maalon-alon na naman. Oy, one more, one more. One more.
Isang ako lang.
Nag-iisang ikaw.
Dami? Dami? Ha?
Tatlong kabulog lamang.
So, saya mga surahat ay kailapan.
Yun! Yay! Padagdag. Oh, lapo.
Ha?
Doon tayo.
Ha? Grabe kailap mga surahat. Doon sa may, ano ba, malaking bato.
Uy, sayang, sarap sana yun pang ihaw. Lipat tayo, lipat.
Sa klaro ng
Laot tayo nga eh.
Oo, sa kalmada.
surahan eh. Ayaw magpaulap. Ayaw magpasukan. Huli yan eh, tangay dyan. Wala.
Sunog doon sa
Kaya,
Yun, kape muna tayo mga katangay habang nagasaing. Nagsaing na rin ako. Kape muna sila Tangay Randy. At si Sangay Jack. Si Tangay Jack daw hindi magkape.
Allergic.
Shout out kay tita. Salamat po tita sa pakape. Yan o, hindi pa naubos. Tangay Jack.
Yun, sarap talagang kape. Pag dito ka sa laot.
Ito naman. Nani, nani.
Ay ba na? Yeah.
Lasang melo.
Lasang kape. Hangin na naman mga tangay. Lakas na naman sa labas. Dito lang kami sa kubli-kubli ba. <laughs> Para safety. <laughs> Pagtapos namin saing, magluto tayo ng isda. Mga katangay, maghiwa-hiwa muna tayo ng kamatis. Halo natin sa sabaw. Magsabaw lang kami mga katangay. Mas masarap maghigop ng sabaw basta ganito malamig ng panahon. Katangay Jack. Sa lahat ng luto mga katangay, pinakapaborito ko talaga sabaw. Si Tangay Jack, yung pinaborito niya, ihaw eh. Tangay Jack.
Iyaw.
Ayaw mo ng sabaw.
May paborito rin.
Oo.
Gamot sa lamig. Yung sabaw niya, iuwi niya.
Gamot sa lamig, tubig mainit.
Oh. <laughs> Nagkatal siya. Parehas sila ng apple.
Okay? Alright. Huwag mo na. Wala pang isda yan.
Hello.
Mga katangay, sabawin natin. Talakitok.
Oo na.
Wow, sarap!
Sarap yan.
Talakitok.
Anong tayo ito?
Lagyan mo na.
Wow.
Parang pamalo rin yung kamay ko, tangay Jack, no?
Parang kahoy mga katangay yung kamay niya kasi kahoy-kahoyin din. <laughs> Para yung sinunog na kahoy rin. <laughs>
Nakauna ka.
Ang tigas ang kamay niya mga katangay. Pero sa akin yan, di pwede. Kahoy talaga gitira ko. Kasi puti yung kamay ko.
Puti yung kuko. Puti ang kuko. Isa lang. Ano yun?
Di mo bulakan.
Pwede na yan.
Ha?
Di mo bulakan.
Pwede na yan. Sige, challenge mo ito ngayon. Tara, tara mo.
Ayan mga katangay, binibiyak pa rin ang ulo.
Oh, sabi na yung ano?
Dahil malaki kasi yung ulo. Ayan. Tapos sunod, surahan na naman mga katangay yung papanayin namin.
Sana all.
Ano?
Okay.
Anay.
Lagay na natin mga katangay. Kumulo na yung tubig. Ah. Sabaw lamang tayo, sabaw. Yan o. Yan o. Yun. Ayos. Sarap yan. Yun. Kulo na mga katangay. Malapit nang maluto. Dalawang kuluan na lang. Yan o. Sarap. Sabaw. Si Native Channel doon. Bumaba naman na. Kami ay dito magluluto muna. Yun. Medyo lumakas na naman ang ihip ng hangin. Dahil siguro sa bagyo mga katangay. Pagtapos natin kain ay second dive tayo.
Pagpawa na ba? Pawan.
Ha?
Pawan na ba?
Yun. Yun, luto na mga katangay. Kain muna kami. Si Native Channel ay tirahan lang natin. Puntahan natin mamaya doon. Ah, tapos na. Namana pa siya, wala pa raw siyang isda. Kain muna tayo. Kain tayo, kain.
Kain tayo mga katangay.
Sabaw, sabaw. Ikot. Kamay kayo. Ah, tangay ka. Kaya talaga ulam na kayak. Bait mo ah. Kaya talaga ulam.
Wala na, muna ako.
Ay, lami kayo sabaw oy. Ha?
Ilaw man eh.
Wala ilaw-ilaw yan. Tayo kain. Sarap, sarap mga tangay, sinabaw. My favorites. Yun, grupo na tayo mga katangay. Yan, sila Tangay Randin, dyan lang sa unahan. Yan. Ano kayang inaano nila dyan? Kasi Tangay Jack, papunta dito. O si Kuya Native nandun sa baba. Ano?
Yun, kain tayo mga katangay.
Kung naman may suraan.
Nahuli, nahuli. <laughs>
Dati, kung may suraan, ulo rin itira ko.
Na.
Bumawi kasi siya, bumawi. Walang isda kanina kaya nag-dive ulit.
Bali ng dalawa.
Ayos na, libre na pang ulam. Hindi lang nakadaan ng tag 100. Sayang dami.
May nakita sana 1-0.
Ta.
Naging 1-0. <laughs>
Ibas pa.
Ba?
Yan sana ako pag nag-diving.
Si Tangay Jack. Ganyan pala.
Huwag na umariyan.
<laughs>
Giorgio Marian.
Oh, Jumar.
Umar na.
Oh, mar mga manay ay uniform. Di ba yun?
Yun, kami nandito na mga katangay. Wala kaming huli. Kung may huli kami, pero tatlong piraso. Hindi na sila nakapagdubla ng pamana. Kurot ng kanilang mga paa.
Mga paslot na.
Yan ang ating huli.
Panit-panit na.
Ah, labas ang dila ni Tangay Jack. Okay guys.
Yun mga katangay, marami pong salamat sa lagi niyong pagsubaybay sa aming mga video. Thank you so much.
No, ganun din mga tangay. Kita-kita lang tayo sa upload. Thank you ka na eh. Hindi na ako mag-thank you sa kanila.